Orasyon upang mabasag ang sumpa sa katawan. Diyos na makapangyarihan, basagin mo ang lahat ng sumpa at kadilimang nakakapit sa aking katawan. Linisin mo ako sa lahat ng kasamaan at palitan ng iyong liwanag at kapayapaan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin, o di kaya ay iihip mo sa iyong dibdib. Satora Ripo Tinito Perarotas Enecta Zermes Rosiestum. Enecta Zermes Rosiestum. Enecta Zermes Rosiestum. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa mabasag ang sumpa ng katawan mo. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.